Kung alam mong makikipaghalikan ka, may chance makipaghalikan, mag-candy ka kahit papano. Candy, candy, ganyan. Tapos yung candy, ipalibot mo sa buong ipin mo. Ikalat mo sa buong ipin. Di ba may, yung candy, mayroon yan tubig-tubig. Sipsipin mo na. Tapos, gamitin mo yung dila mo, i-scatter mo yung candy.
So guys, ang episode 1 po natin ay tutorial ng pagpapabango ng
Gusto ko yung ano, yung water spinach na fried. In other words, kangkong.
Saan mo binibili yung water spinach? I-recommend mo.
Josh Mojica.
You want this? We want this.
Ganito kasi kami.
Huwag mo kong itulad sa'yo. Tamad ka.
Sorry, Josh.
Hindi ko kinakain.
Oo, hindi, hindi.
Red sauce?
Hindi, hindi.
White?
Hindi, hindi.
Clear?
Hindi.
Ano yung sauce niya?
Ay, sauce. Ay, sauce.
Ano to?
Ano?
Dark?
Oo.
Dark yung sauce?
Oo.
Black?
Oo.
Adobo?
Hindi.
Ay, hindi ako kumakain ako adobo.
Hilig mo nga black, di ba?
Ano? Teriyaki?
Sorry na sabi ko. Hindi.
Gagi.
Nagka-girlfriend ka?
Nagka-girlfriend pa ako isang piraso. Tsaka,
Isang piraso. Ginawa mo naman bagay.
<laughs> Hindi.
Isa, high school, college.
Tsaka nung high school, totoong may pinopormahan ako no na babae. Tapos, iniiyakan ko din. Yung legit yung...
Sad boy.
Oo, sad boy, sad boy pa ako ng mga ganyan. Pero parang nung dumaan si Andre, may kumislot.
Ah, may <laughs> yung dulo ng bit mo.
Sabi ko, oy, ay ba yun ah?
Jowa
First jowa ko, babae naman din.
Ah, na ano mo siya?
Gano'n kayo katagal?
Na ano?
Nasarsyado.
May mga ganun kami, pero napag-uusapan namin. Yun ang importante kapag ano, kapag magkakilala kayo ng tao. Kailangan pinag-uusapan ninyo. Tapos after amin noon, nagsabi kami ng ano sa isa't isa, nag-sex kami.
Oo.
Sabi na eh. Sabi na talaga.
Nag-online swirl swirl.
Sa matindi nito. Ang matindi nito, yung ulo na to, yun yung pinasok.
Bakit? Gusto mo matry?
Uy, napanood mo yun, Kevin.
Ano yun? Gusto mo, sabi ko na nga ba?
yung pinapasok yung Sabi ko na nga ba?
May pinanonood.
Eh.
Sabi ko na nga ito yung pina-follow ko dun eh.
Ang German kasi ng connotation ay connotation!
Dapat may kamay ata yan, James.
May kamay ba?
Connotation!
Ang ganda.
O, sabay-sabay na tayo lahat.
1, 2, 3. Connotation!
Ala, para tumer.
Hindi na mapakali yung mga taga Bingo Plus yan.
Kaya nga.
Oo. Dito pa naman sila ngayon nanonood.
Napatanggal ng ano, napatanggal ng face mask eh. Tsaka ano, kasi...
Tsaka pawis na yung kilikili niya.
Siya ba yung may-ari ng Bingo Plus?
Siya si Mr. Plus.
Bingo yung first name niya.
B-I-N-G-O.
B-I-N-G-O. B-I-N-G-O.
Bingo Plus his name. Oh.
Yeah!
At syempre kami po ay special segment ng KeCki. Kaya mga ka-KeCki, eto na ang pinakabago niyong aabangan.
KeCki ka na ba?
KeCki na! <laughs> At syempre pinaglaruan natin ng KeCki, no? Anyway,
kailangan mong gumawa ng something to be worthy of that one thing na ina-achieve mo na mangyari sa life mo. Pero sige, maging harsh na lang din ako sa'yo. Baka mamaya, yun ang kailangan mo. Sometimes we have to learn things the hard way, di ba? Kung patuloy mong hinahayaan na binababoy yung katawan mo, baka deserve mo na babuyin ka. Masakit, di ba? Pero totoo.
Palagi ko sinasabi, importante ang komunikasyon. Being honest to your feelings about your boyfriend can lead to enlightenment kung whether kung nasa same page ba kayo. So yun ang importante sa relasyon eh. Kailangan nag-a-adjust kayo.
Kakalimutan din natin na tumatanda na yung mga magulang natin.
Diba? Diba? Kaya yun ang nagpa-decide sa kanya na to leave and to stay sa bahay and to grow bilang public servant.
Dahil dyan, uuwi na po kami.
Bye-bye po.
Bye-bye po. Miss ko na si Mama.
Ako din. Tigil mo yan.
Ganda nun.
Yun lang yung tatlong words ko sa kanya. Tigil mo yan. Unang-una.
Tigil mo yan.
Hindi ka kagandahan para magdala-dalawa.
<laughs> Uy, kahit maganda ka, hindi pa rin yung excuse para magdami ka ng partner.
Ah, talaga?
Wow!
<laughs>
May isa na lang akong last three words.
Oh, sige, ano?
Download Bingo Plus.
Ang ganda niyan! Ako din may three words pa.
Ay, ano,
Kasi nga, bingo sa saya.
Hala!
Meron ka pa, oh.
Plus sa panalo.
Ah, galing! Oh, meron pa ako last.
Ano na?
Penge Season 2. <laughs>